Sinara ng Lehoa na gate namin sa L R one. Ayan, meron pa ditong uh, nilagay ng uh, tarpaulin din. Justice daw para sa mga P W D. So yan yung warning ng Lehoa. Sarado lahat, pati yung daanan ng tao. So ang gagawin, iikot paano yung mga matatandang uh, may kapansanan. Uh, iikot ng napakalayo bago makalabas ng gate two. Ito yung gate one. Ikutan natin. Alamin ko kung ilang metro ang lalakarin ng mga senior, mga estudyante, at lahat ng mga gumagamit sa naturang gate na ito. So yan, magmumotor ako papuntang gate two. Dito tayo, kakaliwa ng residences. Kaya, magmumotor pa rin ako. Ito na yun, papunta ng gate two. Maglalakad ka hanggang dito bago ka makalabas. So kung di ako nagkakamali, nasa three hundred meters ang lalakarin mo galing sa loob bago makarating dito sa gate two. So hindi solusyon yung pagsasara ng gate para matapos ang problema. Para sa akin, dapat pinag-uusapan talaga yan. Yan na muna guys, at may pupuntahan pa ko rito isang problema.